Nakakuha tayo ng 24 na branded. So, eto. Unahin na natin to, Palace. Ayan. Boy London. Adidas na sando. Nike. Ayan. <coughs> T-Box.
Hey guys, so <coughs> magbubukas tayo ngayon ng bagong bale. Magbubukas tayo ng panibagong bale kasi marami nagre-request na ito kasi nga yung sinasabi nila, nagko-comment na bumili daw sila ng K63 BEA, K63 bale na pangit na yung mga laman, pambabae daw yung laman. Ako kasi ang binibili ko lang K63 is violet paper. Yan, violet paper, yun lang yung binibili kong K63. Ngayon, meron ako dito K63. Bubuksan natin, titingnan natin kung totoo ba yung sinasabi nila. Kaya na mismo humusga. Sealed bale po ito. Ayan, K63 ZL. So, sabi nila, mas maganda yung ZL. Yun nga lang talaga, medyo pricey. Ayan, mga 4,000 yung halaga. Yung iba, 4,200. Yan. So, depende sa supplier nyo. Humanap kayo ng mga supplier nyo. Bubuksan natin is K63 ZL yellow paper. Ayan po yan, nasa-sealed pa yan. So, buksan na natin yan. Ano pang hinihintay natin? Buksan na natin yan. <coughs> Ayan, buksan na natin. Walang cut-cut to. Kinuha ko lang to. Pambukas natin. So, siyempre, bago natin buksan, pray muna tayo. Adidas agad. Sando. Mukhang ganda. Kapal ng tela. Shush. Ganda, oh. Adidas. Ayan. Yung kulay nito ay pwedeng mag-iba depende sa sikat ng araw. So, ayan. Ito yung pinakalaman niya. Oh, dumudungaw, oh, Boy London. Oh. Meron dito pa, oh. Mukhang maganda naman. Ayan. Mukhang maganda, mukhang maganda, mukhang maganda ang bale na to. <coughs> Ayan. Back to life tayo. Pinakita ko lang sa inyo yung paikot. Tuloy na natin.
24. Guys, nakakuha tayo ng 24 na branded. So, eto. Unahin na natin to, Palace. Boy London. Adidas na Sando. Nike. Ayan. <coughs> T-Box. <coughs> Puma. Ito ay Nike. Nike again. And this one is lining. Kenzo. Adidas. Reebok. And Armani jeans. CK. Ayan. Puma. Adidas na dry fit. This one is lining. Ayan, lining. Uniqlo, Uniqlo, Uniqlo. <coughs> Dangerous People. Ayan. Dangerous People. Pokemon. <coughs> Ayan, Pokemon. Adidas. Adidas again. Eto, AOP. And Givenchy. Ayan, Givenchy. <coughs> Tapos, eto karami, ganito karami yung branded natin na nakuha. Ay, yung mga big print. Eto, to, to. Ganito kadaming big print. So, marami-rami siya.
So, kayo na humusga kung panalo ba tayo o talo. Panalo ba o talo. Pero for me, ayan, sa tagal ko na rin nag-uukay and tagal ko na nag-open ng bale, panalong-panalo ako. Kasi dito sa big print, nakita nyo naman, napakalalaki ng printed na yun na pwede nating ibenta 50 to 100 pesos. So, doon pa lang, bawing-bawi na tayo. Plus, sabihin na natin, ibenta lang natin to ng 100 pesos yung mga branded, bawing-bawi pa tayo. Diba? So, eto pa pala. Ito yung mga hindi branded, minimal print lang. Maliliit na print, sobrang dami din yan. Ayan. Gabundok din yung ano niya. So, yun. And, ayan ko, sa mga nagtatanong kung okay ba ang K63, depende po yan. So, sa code na binuksan natin, K63 ZL po yun. Ang maganda na nagtatanong is, ang magandang code for me, sa mga nagtatanong kasi may mga nagme-message pa rin. Subukan nyo po S63. Yan. S63, K63 na violet paper, K63 na ZL or CQ. Yan. <coughs> Excuse me po. CQ na Mentis. So, yun lang and thank you, thank you.